Okay, Gilibers. Ngayon naman, susubok tayo ng isang traditional marketing. So, try natin kung effective ah. At eto, ako mismo ang gagawa. Hindi natin papagawa sa team natin, kundi ako mismo. Pag-usapan natin. Let's go, let's go. Tara, <laughs> samahan niyo si Doc. Kaya lang, Gilibers, babalik tayo. Wala akong relo. <laughs> Di ko relo ko, tsaka bracelet natin. So, ayan yung one of the rules na dapat tingnan natin. At least meron tayong accessories. So, bracelet, isa okay yan. Then, watch. Kunin natin, nalimutan. Okay, Gilibers, ang gagawin natin ngayon ay traditional marketing wherein magbibigay tayo ng brochure. So, ito, yung mga brochure natin. Meron tayong, I think, this more than ten brochure. So, hindi ko alam kung ginagawa pa rin doon ng iba, pero ako, I'll, I'll try this, I'll try. Kasi nung nasa academe pa tayo, sabi ko nga po dati akong principal and dean. So, ito ginagawa natin to, ginagawa natin sa, sa namimigay tayo ng brochure namin, uh, directly sa different schools. So, ayan gagawin natin ngayon. Ang target muna natin ngayon ay mga schools. Okay? So, pupunta tayo sa iba't ibang school. At eto, ako mismo ang magbibigay, hindi yung team ko. Ako mismo mag-aabot sa principal kung nandyan ang principal, kung available para kausapin. So, why ako, hindi yung aking team? Kasi pag ako na, so mas closer na tayo dun sa closing the deal or ma-close na natin. So, for example, in-offer ko kay principal like this one. So, yeah, pakilala tayo, I'm Doc Gigi. So, these are my seminars for students, teachers, and uh, leaders ng school. So, pag naging interested sila, aba, makita na nila, wow, sa, ano, for teachers, classroom, uh, create positive and engaging classroom environment. Okay, so pag nakita nila, oh, Doc, how much ba itong rate? So, pag sinabi ko yung amount, ah, Doc, ito lang yung budget namin. Ah, sige, deal na tayo. So, that's one. So, I can easily decide on the amount. And second, date, schedule. So, alam ko na yung schedule ko, alam ko yung bakante kong schedule. Okay? So, pag sinabi nilang September seventeen, kunwari, free ako, okay, go na. So, unlike kung meron pang ibang magbibigay, so, hindi pa natin, makuklose mo na yung deal, hindi pa, follow up, follow up, hanggang sa malimutan, di ba? Or hindi na sila mag-interested. Dito kasi, kumbaga, mainit-init.
Okay, nagustuhan nila, they were so excited, tapos makita nila ako. So, it's so easy to close the deal today. Alright? So, tingnan natin kung out of ten, o kung ten mapamigay natin, ilan ang mag-yes kay Doc? Matatanggihan ba nila si Rockstar? <laughs> Tingnan natin. Let's go, let's go! Ito na tayo sa first school, Saint Peter of Verona. So, ito yung brochure natin. Si Doc. Then, syempre may gift tayo kay principal. Actually, kilala ko naman si Sir Mariano, principal nila. Okay, Gilliver, so yun, nakaisa na tayo. Sir Mariano, principal ng Saint Peter of Verona Academy. So yun nga yung sinasabi ko, pag personal ka na ipag-usap, so yung pag-uusap namin, umabot na kami sa association ng mga private schools dito sa Bataan, Cluster one. So pwede niya tayong introduce, then pwede rin tayong umattend ng meeting nila, uh, ma-meet natin yung mga principals dito. Kasi ang gusto ko, dito talaga muna ako mag mag-serve <laughs> sa Bataan kasi taga Bataan si Doc. Well, of course, marami din naman tayong appointments in other uh, provinces. Like, galing tayo sa Olongapo, uh, L U L C, thank you sa mga teachers nila, University, the University of Manila for our students nila. Babalik tayo doon, meron tayong four schedules. Uh, thank you, Doc Esther, Dean of College of Education, and Holy Angel University, mga leaders nila. Pero syempre, gusto natin dito sa Bataan, mas makapag-serve tayo. Let's go. Let's move to the second school. <laughs> Thank you po, sir. Second school na natin. Uh, nakausap natin yung yung president mismo, yung may-ari. So, alam niyo yung kulang sa ganitong marketing style, no? So, una, kasi kanina, yung principal nila sa uh, Saint Peter, kilala ko kasi yon. So, ka-message ko na sa Facebook. So, hindi ko iniisip na dapat kuhanin ko yung uh, contacts niya <laughs> for follow-up. So, ito, uh, yun nga. So, ito, nakakuha tayo ng contact ni sir. Email niya. So, yun yung isang dapat natin ding, ano, uh, tingnan in this type of marketing. So, kukunin mo yung contacts nila. So, I used to do that naman for how many years as a principal, pero matagal na nalimutan natin. <laughs> So, at least ngayon nare-refresh tayo. Nasa traditional marketing tayo, so kaya kailangan ang tools natin traditional. Notebook, pen, kunin ang contacts ni sir. Sulat. Let's go. Tara.
Uh, isa pa nating uh, nalilimutan, uh, kanina, no, yung get the contacts. So second, na-realize ko lang kanina sa isang school, uh, wala akong proposal for professional fee. So dapat naka-attach dun yung how much, yung rate per topic, yun ang wala ko. Then third, I just realized kanina habang kausap ko si ma'am dito sa H R P I. At dapat may nakahiwalay yung program for elementary, junior high school, senior high school. Yun. <laughs> Hindi ko na ganon. Meron akong program for the entire uh, students, pero hindi siya naka-separate dapat. Separate program for L M, junior high school, senior high school. You see, sa marketing, pag nagpunta ka sa field, pag ginawa mo mismo as business owner, ikaw mismo marirealize mo yung mga dapat improve. Kaya mahalaga once in a while, tayo nagma-market. Alright? So I know busy tayo, but there are ways naman to do your task as an entrepreneur. Kagaya ko ngayon, kausap ko yung E A ko habang nasa biyahe kami. So, nakaka-align kami, alignment namin. Every morning kasi yan, alignment meeting namin. So, yung mga dapat niyang i-post, na-check ko pa rin naman. Yung mga sa Kaiser namin, sa I M G, leaders ko, namomonitor ko pa rin naman. Ano na yung progress ng ginagawa namin ngayon. So, ayun. So, as a business owners, madami, no? Uh, sabi, kaya nga sabi ko, bago tayo mag-set up ng new business, dapat laliman mo muna yung that business na meron ka ngayon, vertically, palalim. Kasi di pa natin talaga yan na-perfect. Alam mo yung business natin currently, tingin ko nasa ten to twenty percent pa lang tayo ng growth. Tapos lilipat ka na naman sa ibang business. So hindi pa nga, wala ka pa nga sa thirty percent eh. Ako nga dito sa Rockstar Seminar and Coaching, uh, to be honest, no, do kasi nag-stop kami. Nasa fifteen percent pa lang kami ng operations na gusto ko. So madami pa to, madami pa akong gustong gawin dito sa Rockstar Seminar and Coaching. Kaya nga, nag-post ako, I need speakers uh, para makasama ko sa sa lineup of speakers natin. Okay, so let's proceed to the next next level. <laughs> Okay, Gilibers, may follower tayo. Si Ma'am Lorely, no? Uh, ay, ma'am, kailan pa ako pinapanood?
Oh, Lori. Ah, minsan po pag nakikita, nagse-cellphone po ako.
Oo. So, anong naramdaman mo? Nakita mo si Doc?
<laughs> Na, sabi ko, ay, paano yan po?
Ano yun? Sabi kaya pa-picture tayo, sabi ko gano'n.
Yeah. Ah, thank you ah. Thank you so much.
Ah, thank you po, ma'am.
God bless.
Po.
Okay, tapos na tayo sa J R I. So, yung isa naman dito na, uh, tip natin, additional tip natin is, you should know the, or kakausapin mo talaga yung deciding person. Okay. Yung nakapag-decide ng about schedule, what specific topic, and so yung may capacity to decide. So like now, pag walang principal sa akin, no, puntahan natin ang guidance counselor kasi sila yung nag-decide on a seminar for their students and department heads. Department heads sa teachers naman. Right? So, ganun. Pero teka, meron tayo nakita dito ng kamote. Teka natin. <laughs> Kain din. Kain tayo ng kamote. Sarap. Kamote nga po. Ah, gusto mo no? Tatlo po, tatlo. Sa plastic na lang po. Tigi-tigi sa pong plastic, okay lang po ba? Magkano po isa? Po. Ah. Ah. At turon po yun, no? At kakatigi-tigi isang turon.
Ah, lima.
Pag sama, sama nyo na po yung turon dyan. <laughs> Ayun, delivers. Ka, ano natin. Ah, di ko na alam kung nakailan tayo. So for now, yun talaga. Um, kailangan nating mas detalye pa yung proposal natin. Uh, mas detalye, uh, amount, and specific topics, mas maganda. Okay, tara. Mainit na po eh. <laughs> Okay, deliver. So yun nga. Um, yung mga nalimutan natin sa marketing, no? Like ako, nalimutan ko ilagay yung study habits in a changing environment. Then, may iba pa akong topics na nalimutan. So, habang nakikipag-usap ka sa concerned people, sa client mo, pwede mong banggitin. For example, nagawa ka ng presentation mo, PowerPoint. May nalimutan kang special or very important features or items. So, pwede mo na yung banggitin. At least aware ka na, ay, nakalimutan ko to. So, ako, aware ako, ay, nakalimutan ko ang study habits. So, habang Sir Aldrin kausap natin, Saint Catherine tayo, binabanggit ko na sa kanya. Alright? Let's go! <laughs> Hi, sir.
Hello po. Good morning.
Good morning. Sir, available ka ba? Kasi nasa biyahe ako, sir. Available ka ba later, mamayang gabi?
Deliver sa mga nagtatanong, kung halimbawa, isa lang ang pupuntahan mo malayong lugar, pupuntahan mo pa ba? <laughs> Tutuloy ka pa ba? Isang client lang. Kagaya ito, from highway, may mga twenty minutes pa to eh. Isang school lang yon. Hindi kagaya yung pinuntahan natin, tabi-tabi yun. Pero ito pupuntahan pa rin natin. Why? Kasi itong school na to, eh, sabihin ko na no, Letran, uh, capable or may capacity yan to, uh, to hire speaker. Baga, may funding talaga sila. And sabi nga, huwag tayo mag-iwan ng isang uh, opportunity. Huwag tayo, huwag tayo lumam- maglampas ng isang opportunity just because malayo, nakakapagod na, mahirap. Kasi kung sa- based sa screening mo, pasok naman siya sa criteria, sa, sa niche mo, why not, di ba? Okay, kaya ngayon pupunta tayo. Kasi pasok naman sa market natin ang Letran. Let's go. <laughs> Okay, Gilibers, alam mo, mahalaga din sa marketing, you should know who are your market and who are not your market. Okay? Dapat alam mo rin yun para yung process mo, nakadirect ka na agad sa clients mo. Hindi ka na magsasayang ng time, ng effort, ng energy. Like for example, sa pag-ikot namin sa mga schools, meron akong mga schools na hindi na pinuntahan, mga private. Yes, client ko ang private schools, pero hindi lahat ng private schools ay mag-a-avail ng services ko. Kaya ni-screen na natin yan. Okay? So, dapat alam mo sino ang hindi mo clients. Kape. <laughs>
Doc, saan po tayo sunod?
Yun nga eh. Uh, ganito, Gilibers ha. Meron pa tayong dalawang schools. By the way, kakatapos natin sa U N C and ngayon sa Saint John Academy. Meron pang dalawang schools. Eastwoods, Dinalupihan, and B P S U. Pero, isa na lang yung ating set. Isang ano na lang to, isang brochure, one set na lang. So, kung ikaw ang magdidesisyon sa mo to, sa mo to ibibigay, anong school? So, ngayon, ayun ang dapat kong desisyonan. Tinatanong ni Kuya. For example, Eastwoods, Dinalupihan, wala, totally wala akong contact yan. So, ito na lang, ito lang yung chance kong mapuntahan. B P S U naman, friend ko dyan, of course, ang uh, campus director, uh, Ma'am Glenda Abad, and sa student affairs naman nila. So, nandiyan yung mga friends ko. So, given that situation, ito dapat ibigay natin dun sa totally hindi natin kilala. Kasi yon, I can message them anytime. I can send them soft copy, e-copy, or I can directly email them kasi kilala naman nila ako. Okay? So, that's how marketing works. Unahin mo yung talagang wala kang access kung nandiyan ang situation. Ang tawag dyan ay prioritization. Okay? Let's go, let's go! Kape tayo!
Okay, delivers. Natapos na rin ta- natin. <laughs> Finally, fifteen copies po yun. So that means fifteen schools. So yung last learning natin dito sa uli, sabi kasi ni sir, uh, dito sa last school, meron din nagbibigay ng brochure nila from Manila naman. So imagine na, speakers from Manila, gusto rin dito mag-talk sa Bataan. So I, I just realized na pag school talaga ang client mo, better talaga kung face-to-face ka. Direct marketing, face-to-face. So you go directly to your client. Of course, as a speaker, di mo naman kayang gawin yon. Kaya dapat nag-hire ka ng per area na marketing mo. Okay, kaya kung nanonood ka ngayon, you want to uh, join the marketing team of Rockstar, naghahanap po ako bandang south. Okay, alright. Okay, so ang strategy natin, ang tawag dyan ay Ferris wheel. Di ba naalala natin, it's, uh, nakuha natin yan kay Joe Girard, the greatest salesman na nabuhay sa buong mundo, wala pa nakakahigit, na nakabenta ng six to seven cars a day, uh, cars in a day. Okay? Uh, ang Ferris wheel kasi, di ba napapansin natin, pag bumaba yan, may bumabang, tapos na umikot, di ba? Kumukuha uli yan ng upo. Baba, kuha ng sasakay. Tama, hindi natatapos, walang katapusan. So, ganun din sa atin sa sales. Kailangan, meron ka ring naka-reserve. For example, like sa amin, no, seminar kami, uh, marami naman kaming schedule. Actually, hanggang November may schedule. Pero, kailangan, habang may nakasakay pa, o habang meron pa kaming schedule, naghanap na tayo ng bagong papalit. Okay? So, ganun tayo sa business delivers. Hindi porke may client ka ngayon, kampante ka na. Client ka bukas, kampante ka na. So, dapat yung tingin mo, malayo, na napoproject mo na na, for example, ako hanggang December, gusto ko may client na kami. May sure na kami na client. Ang target lang naman namin, at least five to six clients uh, a day, uh, a month for seminar. Okay? So, if you need a speaker for your seminar, yan lang aking personal F B. I hope nakatulong ako sa lahat ng mga negosyante, entrepreneur, how to market your business. Let's go, let's go! Kape tayo! Nakadalawang kape si Doc today. And that's all. Thank you very much. Tapos na. <laughs> By the way, na- nag-start tayo ng eight, three o'clock ngayon. So, matagal-tagal din. Napagod din si Doc. Kape.